Si Heart Evangelista ay nagbigay liwanag sa mga alegasyon ng pagnanakaw na di umano'y ginawa ng kanyang dating glam team. Sa isang tugon niya sa isang komento ng kaibigan sa Instagram, inihayag niya na hindi lamang siya nawalan ng puso at tiwala, kundi pati na rin ang mga personal na kagamitan tulad ng blow dryer at throw pillows. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Heart, "We have been through hell together. Nag-away, nagpakatotoo pero never tayo nagnakawan ng puso, tiwala, contracts, blow dryer, at throw pillows char. Thank you. I know you hate these things and the anxiety that comes with it. I love you." Ang mga salitang ito ay nagbigay diin sa kanilang pinagsamahan at sa mga pagsubok na kanilang pinagdaanan, ngunit tila may kapansin-pansing aspekto sa kanyang mga salita na nagbigay diin sa mga materyal na bagay na nawala. Maraming netizens ang nahulog sa pagkabigla sa pahayag ni Heart. Bagamat hindi ito tahasang inamin, marami ang nag-isip na ang kanyang mga sinabing ito ay tumutukoy sa kanyang dating glam team. Ayon sa ilan, kung ito ay totoo, tila sobrang petty naman ang akusasyon na kahit mga gamit na hindi naman gaanong mahalaga ay maaaring nakawin. May mga komento mula sa mga netizen na nagsasabing, bakit naman kailangan pang magnakaw ng blow dryer? Ang mura lang yan, habang ang iba naman ay nagtanong kung ano talaga ang nangyari sa kanilang relasyon ng glam team na iyon. Ang mga ganitong reaksyon ay nagbigay diin sa kakulangan ng pag-unawa at sensitibidad ng ilan sa mga isyu na pinagdadaanan ni Heart. Dahil sa kanyang mga sinabing ito, naging batayan ito para sa iba na pag-usapan ng mga personal na relasyon sa loob ng industriya ng showbiz. Minsan, ang mga ugnayang ito ay nagiging komplikado at puno ng emosyon, lalo na kung may mga pag-aaway o hindi pagkakaintindihan na nagaganap. Si Heart Evangelista, na kilala bilang isang fashion icon at artista, ay hindi na bago sa mga usaping may kaugnayan sa kanyang buhay personal. Madalas siyang pinag-uusapan sa social media, lalo na pagdating sa kanyang mga desisyon sa buhay, pagmamahal, at karera. Ang mga ganitong isyu ay nagiging pagkakataon para sa kanya na ipakita ang kanyang tunay na damdamin at ipagtanggol ang kanyang sarili sa harap ng publiko. Marahil, ang kanyang pahayag ay hindi lamang patungkol sa mga materyal na bagay, kundi pati na rin sa mga emosyonal na pag-aasawa at tiwala na nawasak. Ang mga ugnayan na nabuo sa mga taon ng pagtutulungan ay madalas na nagiging masalimuot, lalo na kapag may mga hindi pagkakaintindihan na nagaganap.
Ang pagkakaroon ng kaibigan na nagiging kapareha sa trabaho ay hindi laging madali, at sa kabila ng lahat, mahalaga pa rin ang pagbibigay halaga sa mga alaala at karanasang pinagsaluhan. Ang mga ganitong insidente ay nagtuturo sa atin ng leksyon tungkol sa halaga ng tiwala at respeto sa mga tao sa ating paligid. Mahalaga na kahit gaano pa man kalalim ang ating relasyon, dapat tayong maging maingat sa mga bagay na ating pinag-uusapan at ipinapahayag sa publiko. Sa huli, si Heart Evangelista ay patuloy na magiging inspirasyon sa maraming tao. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na kanyang hinaharap, ipinapakita niya na ang pagmamahal at pagtitiwala sa sarili ay mahalaga. Mula sa kanyang mga salita, maaaring makita na siya ay handang harapin ang anumang pagsubok at patuloy na bumangon mula sa mga pagkakamali o hidwaan sa kanyang buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?